Hindi, nung galing siya sa ano, swimming.
Ayan. Pupunta kami ng Nasurukan sa lupain ng aming mga lolo at lola. Ayan. So medyo malayo-layo yung lalakarin namin at kami mangangain lang ng silot. Ayan, mga buko. Sama namin yung aming uncle, mga tita namin. Ayan. So sayang si Ate Lita eh, hindi nakasama. Ayan.
Hindi ka naman, diretsuhin mo lang. Diretsuhin mo lang. Ito lang yan, apakan mo lang yung mga dahon. Ano yung masakit? Ah. Paano yan? Walang pagbubuhat mamaya ah.
Oy, hindi ka na ma, hindi ka na bata ah, para buhatin. Hindi na kagaya ng three years old ka pa. Baying.
Ay, wala kalayas dito.
Ayan. Yon. Ayan. Nag-crash yung drone ko kanina. Eh, yung plano namin, kuhanan yung lupa ng aming mga lolo't lola. Wala.
Wala.
Sablay na naman. <laughs>
<laughs> Ulit-ulit na lang eh. Mauna ulit tayo. Naihi kasi ako eh. <laughs> Teka lang.
Ayan, si Kuya Umay kasama natin. Ay, aray ko. Medyo masakit ah.
Teka, ihi ako.
Ayun.
Pwede naman sapatos eh.
Parang basa eh. Di ba?
Ha? Hindi.
Okay. Kasama namin si Princess. Ang anak ng aming pinsan. So, cousins bonding kami dito sa lupain ng aming lolo at lola. Okay.